Pwesto, pinatatawag ng piskalya si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng reklamong grave threat na inihain ni Congresswoman France Castro. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Pinagpapaliwanag na ng piskalya si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga alegasyon ng pagbabanta niya sa
Ayan, no, kabilis. Pinagpapaliwanag na. Kailan lang, nagpipicture-picture kang gano'n. Sabi ko nga, ibang klase rin talaga. Na-realize ko talaga na sabi ko, ano na nangyari sa Pilipinas? Yung mga grupo na sumisira sa Pilipinas, yun na ngayon ang kinakampihan ng Pilipinas. Kaya tama yung sinabi ni PRRD eh. May sinabi si PRRD sa Gikan sa Masa kagabi, ang sabi niya, kayong mga nasa Congress, kayong ngayon na mga nasa gobyerno, o sige, lalong-lalo na yung mga nasa Congress, mag-ingat kayo. Bantayan nyo yung mga sundalo at pulis. Masama ang loob ng mga yan. Bakit? Napakasama ng loob ng mga yan. Mantakin mo, ay ang mga Makabayan Bloc na yan at yung mga recruiter nila, magre-recruit yan ng mga bata sa eskwelahan. Dadalhin sa bundok, tuturuan makipagbarilan, papatay ng mga sundalo natin yan. For 50 years, ganyan na po yung ginagawa nila. For 50 years, ang NPA pumapatay po ng mga kabaro ng mga sundalo at mga pulis, pati mga sibilyan nadadali nila. Tapos ngayon, binibigyan nyo sila ng platform. Tapos ngayon, binibigyan nyo sila ng boses. Tapos ngayon, dyan sa Congress, parang pinoprotektahan nyo pa sila. So, ibig sabihin, kayong mga nasa Congress, the fact that you are supporting these people, yan, yung Makabayan Bloc, natatatlo na lang. The fact that you are supporting these people, it means you are also supporting yung mga ginagawang kabulastugan at kahayupan ng mga rebelde na pagpatay sa mga sundalo natin. Mantakin mo, yung mga sundalo natin, walang kinakain sa bundok, nakikipagbarilan. Kayo ang sasarap ng buhay nyo dyan sa Congress. Naka-aircon kayo, may mga utusan kayo. Napakaginhawa ng buhay ninyo, punong-puno kayo ng mga bodyguard. Hindi kayo madapuan ng langaw. Yung mga sundalo natin nandoon nakikipagbakbakan sa mga NPA. Malas nila, sila yung mamatay. Malas ng mga NPA, sila yung mamatay. Tapos, yung mga nag-recruit sa kanila, yung mga pinuno nila, yung mga opisyal nila, kakampi nyo dyan sa Congress. Anong ginagawa nyo sa mga sundalo natin? Ginagawa nyo silang mga daga?
Yun ang sinasabi ni PRRD kahapon, kaya galit na galit siya. Kaya ang sabi niya, sinasabi ko to sa inyo, hindi ibig sabihin nun na I'm destabilizing already. No. Sinasabi ko to sa inyo because this is the truth. Mantakin mo, nakikipagbakbakan sila sa mga kalaban, tapos kayo dyan yung mga kalaban, inaalagaan nyo. Mahiya naman kayo sa mga uniformado natin. Mahiya kayo sa mga sundalong lumalaban para sa kalayaan natin. Tapos yung mga pinuno ng mga kalaban nila doon, ng mga pumapatay sa kanila, walang habas. Ina-ambush sila kahit naghahatid sila ng mga relief goods. Pinagbabaril sila, pinapasabugan sila. Pati yung mga normal na mga negosyante natin, hindi lang nakapagbigay ng revolutionary tax, pinagsususunog yung mga ano nila, yung kanilang mga negosyo. Tapos yung mga kakampi ng kalaban ng gobyerno. Ayan, kakampi nyo dyan, pinoprotektahan nyo. Sandro Marcos, anong sabi mo? Oh, you're protecting your colleague. Pucha, alam mo ba na gustong ipahukay niyan yung lolo mo? O, antayin ninyo na kayong mga tuwan-tuwa sa ginawa ni Castro, antayin ninyo na dumating yung araw na yung mga anak ninyo, ma-recruit din nila yung mga anak ninyo mawala. Yung mga anak ninyo makuha sa bundok at maging corned beef. Abangan nyo. Antayin nyo yan. Antayin nyo rin, mga bossing. Antayin nyo na kayo na rin yung umiiyak katulad ng mga magulang na mga nawalan ng anak dahil na-recruit. O, tinan nyo, ano bang kaso ni PRRD, grave threat? Anong kaso ni ano? Ano ba ang kaso ni France Castro? Diyos ko po, kidnapping ng mga minors. Tapos sasabihin nyo na pinupolitika ni PRRD? Eh di sana noon pa nakulong na yan, nasilya elektrika na yan si France Castro kung talagang gusto ni PRRD trabahuhin yan. Pero dahil hindi nakikialam si PRRD sa affairs or sa ginagawa ng korte, pinabayaan niya, may kaso yan si Brosas, dismiss na ba yung kaso niya?
Ni ACT Teachers Party List Congressman France Castro.
Yan, mo itsura niyan. Tumanda na yan, kaka-recruit ng mga estudyante para maging una, militante. Tapos, dahil walang nakikinig, oh, militante, sigaw ka ng sigaw, walang nakikinig sa'yo. Oh, ala, bigyan kita ng armas, punta ka sa bundok. Labanan natin yung gobyerno. Habang nagpapakahirap yung mga nirecruit nila doon na mga dapat mga professional na ngayon, nakakatulong na sa pamilya. Habang nakikipag bakbakan yung mga yun doon, namamatay sila at nakakapatay sila. Itong mga to, ang sasarap ng buhay. Yung mga anak nila nag-aaral sa abroad.
Ayan, yung nasa likod niya, yung anak niya, nag-aaral sa La Salle.
Office, inaatasan siya na humarap sa investigasyon ng reklamo sa December 4 at 11. Pinagsusumite rin si Duterte ng kanyang counter affidavit. Ito ang kauna kaugnayan na reklamong grave threats na inihain ni Castro laban sa dating Pangulo.
Harapin niyo po yung mga kaso ninyo. Hindi siya pwedeng nagbabanta sa buhay ng tao.
Di pwede nagbabanta sa buhay ng tao, pero kayo pwede kayo mag-recruit ng mga papupuntahin niyo sa bundok para armasan at labanan ng gobyerno, ganon.
Lalong-lalo sa pangkaraniwang tao. Siyempre ay kung may ganitong kaso ay dapat niyang harapin.
Nag-ugat ang reklamo sa mga pahayag ni Digong sa kanyang programa sa SMNI News Channel noong October 11. Dumepensa noon ang Pangulo sa pagsusulong ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte sa confidential at intelligence funds. Payo niya kay VP Sara, dapat ang unang target sa intelligence fund ay si France at ang mga komunista na gusto niyang patayin. Pero depensa ng dating legal counsel at spokesperson ni Duterte na si Attorney Salvador Panelo, hindi naman
Ay, gusto niyang patayin. Gusto niyang patayin. Pero, sinabi ba niya na papatayin ko kayo? Gusto ko mamatay yung mga yan. Pero sinabi ba niya na papatayin ko kayo bukas sa isang araw sa makalawa? Sinabi ba niya yun? Hindi naman.
ito.
Ang sinabi lang naman yun, kayong mga komunista, gusto ko kayong patayin. O eh, nasaan ang pagbabanta ron? Ang pagbabanta, yung sabihin, oy, Castro, anong pangalan yung sinabi niya?
Opo.
France. Eh, ang dami-daming France, pwede bang bansa yan? Kung ang sinabi ni Pangulong Duterte ay, Castro, France Castro, papatayin kita.
Ayun. Kung gano'n na sinabi, ayun, threat yun. Direct threat. Dapat ang yung kinaso mo kasi indirect threat. Ganyan. Parang yung contempt at saka indirect contempt lang yan ni Boying.
Abangan kita mamaya dyan. Iyon ang banta.
Pero si Castro, nanindigang siya ang tinutukoy ni Digong.
Meron talagang magpapatunay doon sa buong video na yon na ako yung tinutukoy. At ako lang naman talaga yung nagko-question ng confidential fund doon sa Kongreso.
Bukod kay Duterte, ipinatawag din ng piskal si Castro, kaya naghahanda na raw sila ng mga testigo at ebidensya.
Kasi alam ko naman yung kalaban ko ay makapangyarihan, kahit na nasa
Buti alam mo. Buti alam mo, Castro. Sabi ko nga sa inyo ito. Napakaganda ng sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy. Ang ganda nung gikan sa masa kahapon. Excited na akong hati-hatiin yon at himay-himayin. Bukas i-present ko yun. Sobrang excited ako. Ang ganda nung sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy eh. You rub the Dutertes the wrong way. O, ibig sabihin, not R-O-B ha, rub, R-U-B. Parang kiniskis. Oh, you rub the Dutertes the wrong way. Why?
So ano eh, mag-isip na lang kayo ng iba nyong pwedeng ikaso. Huwag yung corruption, please lang. Huwag yung corruption because alam ng buong Davao at alam ng sambayanang Pilipino na payak mamuhay ang mga yan. Simple lang ang mga yan. Ipinaliwanag na naman ni PRRD doon yung kanyang bahay. Isa, ano pala yun? Kaya siya lumaki kasi nabili niya yung sa kapatid niya. So ibig sabihin, kalahati lang yun noon. Habang anak niya sila Inday. Naging dalawa na, yung may up and down, tas yung may picture niya, yung may gate. Yun na yung naging sala nila dahil daw yung dati nilang bahay, walang sala. So parang ang nangyari, nagkaroon na ng sala dahil yung bahay ng kapatid niya, nabili niya. Sabi nga niya eh, "I've been a congressman for a long time, I've been a mayor for a long time, and I was the president nung nakaraang ano. Ayoko na nang magsalita," sabi nga ni Pastor eh. "Ayoko na nang magsalita, yung iba nga sa inyo, isang taon pa lang na nandiyan dyan sa Kongreso eh, may mga bilyon na na bahay." Ipinakita, pinaramdam nila doon na if you are saying, if you are gonna, kasi yung pang-impeachment, i-impeach si Inday dahil ang gagamitin yung parang grounds for impeachment is corruption. Sabi nga ni PRRD, well, Inday, at least mga 200 million, baka meron yan. Pero hindi po siya, hindi yan sobrang yaman. May negosyo yan, sabi nga niya si Inday, eh, tsaka may kaya din naman yung asawa niyan. Pero at least siguro mga ganun, more or less, mga 200 million, meron yan. Oo, eh, ang tagal na ring mayor niyan. Tingnan mo yung bahay niyan, siyang nakapagpagawa sa sarili niya. Oo. Ang husay nun, kaya nga sabi nga eh, siguro mas maganda, maghanap kayo ng ibang pwedeng ikaso sa kanila. Huwag corruption because yan yung ano, yan yung kaso na never kayong mananalo, never kayong magtatagumpay kasi kung meron silang mga nagawang kasalanan sa kanilang pamumuno, yung pagnanakaw, hindi yun yun. Oh, marami siguro may mga nagawa silang kasalanan sa pamumuno, but definitely hindi sila magnanakaw. Ah, yun yung sinabi. Ang ganda-ganda nung ano kagabi. Iano natin yan bukas, promise.
Kahit na wala sa pwesto yun, meron pa rin siyang kapangyarihan, may mga resources, may mga influence. Kaya talagang paghahandaan namin ito.
Kung si Castro todo handa, ano kaya ang magiging hakbang ng dating Pangulo?
Sa tingin ko, i-ignore lang ni Duterte yun.